Jatiro balena. Kanang kaku. Revive Maui Taylor, altab Maui Taylor, Revive Maui Taylor. Atong given sa lahat -give. large oh, balena, coin pub balena. Ni, ni. Oh, wait, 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 wala na wait, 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 wala na, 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 wala na na bilhin din ko. Tama si Wala na, wala na yung water dre sa kawasa, magsalig sila sa river dito Pwede nga na bumbahan siguro. Pwede siguro ko. Pwede. Okay, revive ulit ka. Di Di Okay, nai-nai. Okay. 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 Okay.

nice, bobad, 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 Inay, ina inay, ina inay ina inay, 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 inay. Inay, inay, inay. Inay, re lang, ina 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 na, mandi pa man, mandi. Mandi pa. Oh. Mandi pang Miguel Sila na po yung mabumba. Wala na na Pwede na to naman dood, pull. Dili pa, oi, Gamay pa kay na, Sila oh. pa, man. 5 na, 5 in. 6 oh, sige, pwede na na. Tirahay na. Daw ka na. Okay, tira rin. Tira sari. Kamu daw ka na. Tapos, bali yun. Tira ang mandi mandi, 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 mandi. Tira mandi. Mandi, mandi. Walang mandi. Tira ka gani. Tira mandi. Mandi, mandi. Mandi tira lang. Tira lang. Tira, -tira. tira, -tira, -tira. Kasi mo tabang din sa para bomb o na iko oh, ari. Ako na ko Ang mawi Taylor, itago kali og may bisli kayo. Okay. Isang tanda ka ha. Okay, kesa to na ibang. Bumba, bumba lang. Asa lang kami dyan. Okay, hinay, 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 hinay. Ayaw, ayaw, dali, dali ka. Ayaw, mag-spam. Ay, mag-spam. Cool, Put mo os. Basta tayo mo may kitik. Ano meron not... wala. Wala na kuko to. Wala na. na ako si Nag-revive na ako si Tira ko sa kwan. Dita. Pada yun. Tira ko sa wall. Tira ko

Na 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 Suarez Archer. Aspect spare tira. Ah, kabalik tira. Check na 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 ito na lang, secure, secure lang, secure. Importante na-join.

Tira to! Tira to! Abdi, kinamurata dito! Asan tira to? Uy, ay, dito sa van! Altar! Altar! Ay! Ipagpan! Nasaan makakayag-yag, bakit hindi ang gong side? Go back there! Go back to your place! Sana'y kontra! Burakon dito Salta Saltarag! Tin City! Tin City! Tin City! Bro, patay! Patay! Tip. Largo! Patay! Largo! O, oh, patay lang, bro! Uh, Sana'y DB, bahayin nyo lang! Sana'y DB, bahayin nyo lang! Ba?